Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang buried marker o nakabaong uri ng marka kung saan ay isang malaking bato na nahukay ng ating ka-TH sa kanyang trinatrabaho na lugar. Ang umagaw sa pansin ng ating ka-TH dito ay meron itong nakaukit na mga simbolo. Ating nakikita sa larawan na ito ang aktwal na batong kanyang nahukay at malinaw nating nakikita ang dalawang nakaukit na simbolo dito sa kanyang ibabaw. Ang dalawang simbolo na ito ay may pagkakahawig sa letrang U. Masasabi nga ba natin na ang dalawang nakaukit na simbolong ito ay lehitimong gawa ng mga sundalong Hapon? At kung ito ay isang lehitimong marka, ano naman kaya ang nais nitong ipahiwatig? Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ang mga simbolong ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka na may pagkakahawig sa letrang U ay meron itong iba't ibang pwedeng maging kahulugan. Isa itong napakakaraniwang uri ng simbolo kung saan ay madalas natin itong maengkwentro na nakahalo sa ibang mga marka. Ayon sa ka-TH natin ay may apat na nakaukit na parang mga letrang U dito sa malaki at patag na batong ito. Ang batong ito ay mula pa ito sa ilalim kung saan ay kanila itong iniahon para masuri nating mabuti ang mga nakaukit nitong marka. Kaya base sa itsura ng batong ito, maaaring ito ay isang bedrock. Sa larawan na ito ay malinaw nating nakikita ang dalawang nakaukit na simbolong kahawig ng letrang U. Ang paraan ng pagkakaukit nito ay masasabi ko na ito ay sadyang kakaiba kung saan ay malayong gawa ng kalikasan. Sa madaling salita, ito ay walang dudang man-made o gawa ng tao.
Sa magkabilang gilid na bahagi ng naturang bato ay meron pang karagdagang nakaukit na simbolong parang letrang U. Ito ang nakaukit na simbolong parang letrang U sa isang gilid na bahagi ng naturang bato. Ito naman ang nasa kabilang gilid na bahagi ng naturang bato. Sa pagitan ng dalawang simbolong parang letrang U ay nakaukit naman ang simbolong ito. Mapapansin natin na ito ay parang binubuo ng dalawang magkadikit na letrang U. Base sa aking naging pagsusuri, ang mga nakaukit na simbolong ito na parang letrang U ay sumasagisag ito ng chain o kadena. Ang mga simbolong ito ay nakaukit sa katawan ng malaking bato para ipahiwatig na kailangan natin itong iurong o tanggalin. Ito naman ang siyang ginawa ng ating ka-TH kung saan ay nagawa pa nila itong iahon mula sa ilalim ng lupa. Meron akong isang karanasan na kapareho ng nakaukit na marka sa batong ito. Ngunit ang aking naengkwentrong marka ay mas maganda ang pagkakaukit nito at halos magkakadikit ang mga simbolo nitong parang letrang U. Ang batong kinalalagyan nito ay malaki at ito na rin ay may patag na hugis. Kapag malaki at may patag na hugis ang isang batong kinalalagyan ng isang marka, mataas ang posibilidad na ito ay isang takip o meron itong tinatakpan sa ilalim. Noong tinanggal namin ang malaking bato, may konting mga nakasalansan na mga maliliit na bato sa ilalim nito. At nang aming natanggal ang mga ito, dito tumambad ang mga pagkain na tinago ng mga sundalong Hapon. Wala akong ideya kung ano ang nakita ng ating ka-TH sa ilalim nito noong kanilang tinanggal at kanilang iniahon sa ibabaw. Pero ang payo ko sa ka-TH natin dito ay ituloy mo lang na hukayin sa ilalim na dating kinalalagyan ng malaking bato na ito. Kung hindi ako nagkakamali kung saan ang batong ito ay nagsisilbing takip, masasabi ko na ang mahalagang bagay ay malapit na ninyo itong matagpuan.
Base lamang sa aking sariling opinyon, mga 3 to 10 feet pa na lalim ay inyong maaabot ang deposito. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang takip ay isa na rin itong uri ng palatandaan na ang deposito ay nasa likod o ilalim na bahagi nito. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi na rin ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Anjo Ubat, Isagani Coloso, Pascual Baruga, Pongpen Esla, Gladys Ann Quaton, Engraved Marker, Roland Sagaino, Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.